Bumubuhos ang pakikiramay sa pamilya Robredo sa pagpanaw ng kanilang padre de pamilya na si D I L G Secretary Jesse Robredo. Dagsa ang kanyang mga kababayan ngayon sa Archbishop's Palace sa Naga City kung saan nakaburol ang kanyang labi. May news to go si Alan Gatus ng D Z B B. Alan.
Wala pa rin tigil ang pagdating ngayon ng mga nakikiramay sa burol ni Secretary Jess Robredo dito sa Archbishop Palace. Ito kahit matindi na ang sikat ng araw sa, sa, sa pila, papasok sa Archbishop Palace, hindi nila inaalintana ang init para masilayan ang kanilang pinakamamahal na kalihim. Mapabata man o matanda, sinasamantala ng pagkakataon na makadalaw sa burol ng kalihim. Hindi naman maiwasan ng ilan na bumuhos ang luha habang lumalapit sa kabaong ng kalihim. Ayon sa ilan na nakausap ko kanina, labis pa rin kasi ang kanilang kalungkutan na nararamdaman sa pagkawala ng kalihim na malaki ang naitulong sa kanilang lungsod maging sa kanilang mga kababayan. Samantala, mamaya o ngayong uh, alas nuwebe ng umaga ay magsisimula ang misa na isasagawa rito sa Archbishop Palace maging mamayang alas singko ng hapon. Pero ipiniliwanag naman ni Attorney Irene Aguila, staff ni Secretary Robredo, may ilang misa rin na iaalay ang iba't ibang grupo para sa kalihim mamaya. Isang charcoal portrait naman yung uh, kanina, ni uh, charcoal portrait ni Secretary Robredo ang pinadala naman kanina ng kanyang kababayan dito sa may coordinating center ng Archbishop Palace. Ibinigay daw ito ng isang Nora Ribay na bilang handog sa pamilya Robredo na nakatakda namang ilagay sa tabi ng kabaong ng kalihim kung saan makikita ang matatamis na ngiti ni Secretary Jess Robredo. Howie?
Okay, maraming salamat, Alan Gatus ng D Z B B.